Wow, Sandra Tortilla.
Sobrang aga namin gumising para manood nito. Ayan oh. Taon-taon ba ta? Chi? Taon-taon?
Taon-taon.
Palagay ko na taon-taon to. Ang ganda oh.
Easy.
Parang kang nasa Turkey! <laughs>
Ganda.
Wow! Ilang piraso yan?
one hundred daw yan.
one hundred? Ang dami na. Yung iba nag-start na doon ah. Yung iba nandun na sa dulo.
Grabe, ang ganda.
Anong pwesto to? Paliparan talaga?
Siguro.
Ba yun, dahil may ano eh, may, ayan, aeroplano. Wow. Kaso lang, pag gusto mo makapanood ng ganitong uh, magagandang mga, mga event, eh, kailangan mo talagang gumising ng maaga katulad ng ginawa namin ngayon. Ah, uh, four forty pa lang gising na kami. Tapos kagabi, halos natulog kami ng alauna. So, <laughs> ano lang, uh, gising lang na maaga para makita yung mga magagandang nangyayari, di ba? Ganda, oh. At ayun, seven twenty na. Pagkatapos namin manood ng balloons, eh, punta kami ng market. Gamit namin yung kotse ni Kuya. Ayan. May sticker na kagad, oh. So, ayan, mag-uumagahan kami sa ano, market. Tapos, siguro uwi na kami ng bahay, matutulog. At mapagod kami kagabi. Late na kami nakauwi. So, ayan, aga namin gumising kanina. Kaya, <laughs> charge muna mamaya konti. Tapos, mamayang ano na ulit, hapon ng labas, di ba? Umagahan muna kami
Pwede ko.
bago maglakad-lakad dito sa market.
Andiamo a vedere un attimo di là, intanto che li fa. No? Eh, tre e cinquanta. Grazie. Allora,
Ano kakainin mo?
Carne? Dai.
Allora, due pizza alla cipolla.
Sì.
Allora, tre, tre. Tre.
Tre.
Sì.
Tre. Sì.
Umagahan. Pizza with onions. Amoy sibuyas kagad ang bibig ko nito. Oo sila. Ah. Caldo ko lang. Caldo. Hmm. Hi, andito na kami sa bahay. Grabe yung mga napuntahan namin. Tingnan nyo naman. Anong oras na? ten twenty-five pa lang. Sobrang dami na namin nagawa. Dami namin napuntahan. So, yan, luluto naman. Tanghalian. Init dito. Ayusin muna natin ang aking mga sapatos. Ayan, aking trabaho. Ipapakita ko sa inyo na nabili namin doon sa market kanina. Baleng gagawin namin ngayon, magluluto kami ng risotto. Italian na pagkain yon. At ito yung lalagay namin. Ayan ah. Di ba? Mga special to nung binilhan namin. Kasi talagang literal na taga ano sila, bundok na maraming ganito. Yan ang sarap niyan. Mm.
Mura.
<laughs> Amoy ano? Ah, mushroom.
Bado.
So, isa to sa pinakamahal ditong pagkain sa Italy. Ang tartufo o truffles. Tutuloy yung aming ano, tawag dito, risotto with truffles. Ako nga, Chi. Yayadyada natin. Pero meron na siya sa ibabaw. Lagdagan lang natin. Yan na. Isa na yung naubos natin, ha?
Uh-uh. Taktakin mo ilalim, sayang.
Tapos lagyan natin yan ng bulaklak ng kalabasa. Hmm. Good. So yun, kain na na kami. Uh, thank you, Lord. Ay, pagod.
Meron tayo.
Magwa-wine pa si Missus daw.
Kain tayo dyan.
Wala yung mga bata. Nasa uh, market ng mga second hand. May binibili siguro. So kami lang ni Missus ngayon dito. At saka si Poste nandito. So yan, kain na na. Thank you, Lord. Ay, ayun, nakapagpahinga kami ng matagal. Nakatulog kami ng matagal. Magkakasama kami tatlo ni na Marcus at Basti. Pumunta kami sa swimming pool ni Tito Owen, Tito ni Missus At magsiswimming si Missus Uh, may ano siya, uh, magsiserve siya dun sa uh, amo. So, dinner yon. Mamaya siguro balik niya mga eleven siguro o twelve. Uh, time check siguro five na ngayon, five p m. At yan si Kuya nagdadrive ngayon. Diba? Swimming muna kami. Enjoyin yung, <laughs> yung araw kahit walang araw. Ayan o, umuulan ngayon, pero ambon lang naman. Pero hindi man yung, hindi man yan malaking problema, di ba? So, yan, enjoy muna namin ang araw. Kita-kits mamaya. Ayun, dito na kami sa swimming pool. Tayong bisita ngayon, mga tropa ng anak ni Tito Owen. Whew. Ligo na rin ako, medyo malamig pag nasa ibabaw. So, lipat muna tayo sa baba.
We the topic of conversation.
Sarel. Yun. Ihaw-ihaw na. Whew. Barbecue ngayon. Hmm, usok. <laughs> Yun! Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo. Ayun, shot na. Patapos kumain. Pre. Hey!
Oh.
Mga Italian ang kainuman natin dito. Ciao, pare Robbie.
Ragazzi, oh.
Oh.
<laughs>
Upload na agad yan.
Allora ragazzi, eccolo.
Depende sa ano.
Ayun, ah.
Facciamo un bel video insieme, via, questo siamo
Uh, uh, shot kami ng
Parang Sergio, parang ah.
parecchi, siamo parecchi follower con questa serata, guarda, con il
Don Papa from Philippines. Mm.
Col papiro.
fanpage, questo, eccolo, con Roma, con i nostri amici, ecco,
Don Papa.
No, nostro compare.
vedi, compare, pare.